Welcome back mga kaboxing! So kung atin nga pong matatandaan mga kaboxing, ang naging mainit na paghaharap ni David Benavidez at David Morrell sa kanilang media workout buwan ng Disyembre nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan nagalit itong si Benavidez dahil hindi nakipag-shake hands sa kanya si David Morrell, kung kaya't nagalit ito at itinulak si David Morrell. Bagamat agad namang may pumagitna sa dalawa para di na ito magpang-abot, ay walang kaabog-abog naman na binato ni David Morrell ang kanyang hawak na W B A Champion belt kay Benavidez. Buti na lang di natamaan si Benavidez o ibang tao sa baba ng ring. Dahil sa pangyayaring ito mga kaboxing, ay mismong si David Benavidez na nga po ang nagsabi na pinagbawalan na siyang magkaroon pa ng kahit anong altercation o anumang pisikalan kung magharap na sila ni Benavidez bago ang kanilang bigating laban ngayong paparating na Sabado. Dahil kung mauulit pa daw ang nangyari at di mapigilan ni Benavidez ang kanyang galit o inis at magsimulang manulak ulit o kahit anumang physical contact kay David Morrell, ay magkakaroon ito ng twenty-five percent purse penalty. Ibig sabihin nito mga kaboxing ay babawasan na ng twenty-five percent ang kabuuang bayad kay Benavidez kontra kay David Morrell. Kaya diretsahan na nga pong sinabi ni Benavidez na wala na itong plano pang hawakan si David Morrell. Bagay na maraming boxing fans ang sumang-ayon na dapat patawan si Benavidez ng penalty kung hindi nito kayang kontrolin ang kanyang galit at emosyon. Dahil paano na lang daw kung magkaroon ng di inaasahang injury na magiging dahilan ng biglaang pagkaudlot ng kanilang bigating laban na inaasam-asam ng maraming boxing fans. Sa ibang banda naman mga kaboxing, ayon nga po sa report ng The Ring Magazine ay kakalabanin ng former Unified Lightweight Champion na si George Kambosos ang kasalukuyang trenta'y siyete anyos at matibay na pambato ng bansang Indonesia na si Daud Yordan na may kartadang forty-three wins with thirty-one knockouts at apat na talo sa isang ten-rounder super lightweight match na gaganapin ngayong paparating na Marso twenty-two sa mismong hometown ni Kambosos sa Sydney, Australia. Ang laban na ito nga po ni Kambosos mga kaboxing ay magsisilbing comeback fight niya sa Sydney, Australia matapos ang halos walong taon. Magsisilbi itong main event at ipapalabas ng Matchroom or D A Z N Show. Nanggaling nga po sa limang magkasunod na panalo itong si Daud Yordan mga kaboxing, na kung saan apat dito ay naipanalo niya via knockout at isang referee technical decision. Samantalang matapos naman ma-upset at magawang maagaw ni Kambosos ang dalawang titulo na hawak noon ni Teofimo Lopez nang magharap ang dalawa buwan ng Nobyembre taong two thousand twenty-one ay nagkaroon nga lang po ng apat na laban itong si Kambosos mga kaboxing, na kung saan natalo ito ng tatlong beses at isang panalo. Dalawang beses nga pong natalo ng magkasunod itong si Kambosos kontra kay Devin Haney via twelve round unanimous decision taong two thousand twenty-two.
At sa sumunod na taon nga po ay nagawa namang manalo ni Kambosos kontra kay Maxi Hughes para maagaw ang nooy hawak nito na I B O Lightweight Champion Belt. Ngunit buwan ng Mayo nitong nakalipas na taon lamang ay natalo nga po itong si Kambosos kontra kay Lomachenko via eleventh round technical knockout.